Okay guys, ngayon katatapos ng ulan, hanapin natin yung mga nagtutunugan ng palaka. So sa paghanap ng palaka, kuha kang flashlight. Lagay mo lang to malapit sa iyong mata. Ayan, makikita mo kagad na may palaka kahit malayo. Kasi iilaw yung kanilang mata. So yun guys, nakikita nyo umiilaw, no, sa loob ng hollow blocks. So punta tayo dito guys, tingnan natin kung may palaka. So ito guys, so kitang-kita nyo, laki-laki ng tiyan, tapos lumolobo ang kanilang baba. Sana all guys, malaki ang tiyan guys. So yun guys, may nakita pa tayong isa dito, oh, ayan oh, ilawan natin. Ganun din, malaki na ng tiyan, tapos lumalaki yung baba. Dito guys, naghahanap pa tayo ng ibang palaka, no? So wala tayong makita. Tingnan natin banda dito. So yun. Ayun, so meron pala dito, nakakagulat. Meron pala dito sa aking harap. So ganyan pala ang itsura nila guys. So guys, ganyan pala mga itsura nila, no? So naririnig ko lang yan pagkatapos umulan. Tutunog ang palaka ito, kitang-kita, oh. Grabe, no? Lumulobo yung bahagi nung parang baba nila. Tapos lumalaki siya, nagbabibrate. So actually guys, first time ko rin nakakita ng ganong klaseng palaka na lalo first time ko rin nakakita na kung paano sila mag-create ng sounds. So dito hanap pa tayo. So ito nakita natin, ayan. Kabakab po ang tawag namin yan guys. Hindi ko lang alam kung ano tawag dito. Po palakang bato. May laso na tayo yun. So hanap pa tayo dito guys. Tingin-tingin pa tayo dito kung meron tayong makitang mga palaka. Basta dito guys, wala na tayong makita. Baka kung ano pa makita natin dito. Baka may ahas pa dito guys. So ayan, tingnan ulit natin yung kanina. So tumigil na sila kakatunog. Ayan, nag-quiet na sila guys.